Yan, kakabsat, mga parsoy. Andito tayo lang sa may tapat ng, dito sa may Commission on Audit. Dito sa Commonwealth Avenue. Dito yung ano mamaya, SONA eh, ni Presidente. Yun yung stage. Ito yung stage. Ay, ito yung mga loyalista lahat nandito. Yan. Mamaya pa yung SONA ni Presidente. Upload videos muna to. Mamaya tayo mag-live. Pag talagang ano na ni Presidente. Dito muna tayo. Yan, punong-puno, di ba? Yung masasabi niyong sasabihin, sasabihin na naman nilangaw, di ba? Yung mga tigkakabila. Di ba? Eh, wala talaga eh. Hanggang, hanggang yaw-yaw na lang sila eh. Wala silang magagawa eh. Hindi nila mapapataob tong presidente natin. Yo. Eh, mas dami na nakapula na yan. Ito ang tunay na SONA. Yung may maisog nyo, peke yan. Diba? Ito ang tunay na SONA. SONA ng presidente ng Pilipinas. Napakita ko lang, yung libo-libo mga tao rito. Pero may, may libo na rito. Mas madadami pa ito mamaya. Lakad-lakad lang tayo. So, dami pong nanonood ng mga loyalista. Suporta po kay Apo Bongbong. Long live. Vlog ka.
Batasan chapter, Kalayaan chapter, bago po.
<laughs> Wala. Probinsya ako eh. <laughs>
Senyor, dito, senyor.
Long live. Diba? So, mga loyalista to, mga nag-aabang sa SONA mamaya ng presidente. Ito ang tunay na, ito yung tunay na SONA, kuyang, di ba? Wala yung may maisog na yan, wala yan.
Ah, wala sir.
<laughs>
Yung isang taon kasi dito rin ako sir. Anong channel nyo?
Kabsat Macoy po. Teka po.
Ah, meron kang ano?
Wait po ha. Ano lang po, bago pa lang po kasi.
Parehas tayo, ako bago rin. Darel Me ako, Darel Me.
<laughs> Ah, kayo po yung The Real Me.
Darel Me, double A sa me. Double A.
Opo.
Dito nga si ano nakaraan.
Oh, Kuya Lintoy.
Ay, ito.
Ah.
Ay, ito.
Ito muna ako. Kanina ka pa?
<laughs> Ano kuya?
Kanina ka pa?
Di naman kuya, malapit na kami sa bahay dito kasi sa Maynila, malapit na talaga kami rito.
Ay, ito.
Kami kabila. Wala sa Maynila, diyan lang kami sa kabila.
Doon, marami din tao doon.
Na.
Yung mga one movement nandun sa likod.
Ando po. Okay kuya.
Ay,
Yan.
Mamaya mag-iikot na ako doon mamaya sa, sa Congress.
<laughs> Support mo na lang, kuya.
Oo,
Ah, Kabsat Macoy, ha.
Dami niyo naman laman para naman kayo mga ano.